Na. Malalim na to eh. Nasa, ta nasa tatlong palapag na to yung hukay dun eh. Mamaya papakita ko yung mga hukay. Ayan oh. Kita nila. Makikita sa video. Ayan oh. Ah, meron kami kasing pinahukay dito na ano, na balon. Nagpahukay kami ng balon. Ngayon malalim na yan. Nasa three story na kumbaga sa bahay. Ngayon, yan yung mga lupa na yan. Ayan. Galing yan sa ilalim. Meron pa dito. Ayan, meron pa dito. Ayan, ang gagawin natin is uh, tingnan natin baka may ginto. Baka may mga ginto yan. Tara. Tingnan natin. Meron pa yan doon eh. Ayun. Ang lalaki ng bato oh. Ayan oh. Yung iba kasi mga ayun, pinatag ko na doon. Tapos yung iba nandito. So, madami pa yan oh. Papalahin natin tapos tignan natin kung may ginto. Iano natin sa tubig. Tignan natin kung meron. Wala tayong magandang ano eh. Tignan natin. Gold, gold, gold. Gold, gold. Ayun oh. Barney. Itong mga lupa na to, ito, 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 ito. Galing din to doon. Pero mga nauna yan eh. Ayan oh, may mga buhangin eh. Hindi sa lupa yung ilalim, mga buhangin mga kaibigan. Ayan. Hindi ko alam kung, kung meron pa. Bahala na sila. Ayun, meron yata. Ay, hindi. Kala ko meron. Tignan natin ah. Tignan natin ang swerte kung meron. Hmm. Wala pa yun. Babaw lang yan eh. Malalaki pa. Wala tayong magandang ano eh. Wala tayong magandang Ayan natin. Baka mayroon dito mga kaibigan. Ayan o. Itutok mo. Ayan o, meron. Ayan, legit na. Malalim na to eh. Nasa, ta nasa tatlong palapag na to yung hukay dun eh. Mamaya papakita ko yung mga hukay. Ayan o. Kita nila. Makikita sa video. Ayan o. Ayan. Ilapit mo. Ayan o. Mga gold dyan. Paano yun? Meron nga. Basta malalim na eh. Meron eh. Ayun. I-ano natin. I-ano ko sa ano. Sa papel. Yan mga kaibigan. Ito yung balon na pinahukay namin. Eh. Ayan o. Malalim na to. Pina-flashlightan ko, hindi kita. Mahina yung flashlight. Yan, malalim na to. Nasa tatlong palapag na to. Ayan. Balon. Ayan o. Ah, di ba? Kintab-kintab pa. Ipunin ko lang to. Tatago ko lang muna to. Ayan o. Swerte. Tinatawag na swerte. Tingnan, flash, flashlightan nga natin. Yun o. Yun o. Kumikintab-kintab pa o. Yun o. Yun o. Yun o. Ayos.